Baka ito'y ma-encountered natin, no? Ma-encounter natin. Okay? So, paano gamitin ang mga ganitong medyo mababang version? two point eight. Okay? So, paano gamitin? So, siyempre, unang-una, kailangan alam mo din yung, uh, yung ating, ano, yung ating, uh, hard disk drive kung siya po ba ay M B R or G P T. Okay? So, yung ating BIOS, siyempre, magkakaroon niya ng legacy or yung ating U E F I. So, sa atin naman, kadalasan yan, uh, kaya natin ginagamit yung old version kasi nga may mga M B R to. Yan. So, ang gagamitin ko ay M B R, yan, partition scheme for, uh, yan, BIOS or U-, U E F I. Yan. Okay, so file system. So, may mga ganun pa din. Same lang naman yan. And then dito, wala na akong babaguhin dyan. So, ang gagawin ko lang, create bootable disk using, yan. Since, uh, Windows Server naman talaga lagi ang pinoformat, so, uh, Windows Server na lang ang ating, uh, gagawin. So, start lang tayo, no? Tapos, M B R yun. Okay na tayo. M B R BIOS. So, start lang tayo. So, mayroon na siya. I use image. So, yan. Start tayo. So, yun. Okay. So, ganyan lang. So, ganun pa din, ano? Uh, M B R partition scheme for BIOS or U E F I. So, ganun lang. So, the same lang sila sa new version natin, ano, pati yung two point nine.